Anong kasalanan ko?
Against Humanity, ICC.
Crime against humanity.
ICC. Sa Hague.
Kalimutan niya ulit. Sa Hague.
We are not signatory sa ICC.
That's what they're doing now.
Hindi ako, yan ako hindi papayag. I am a Filipino. You are all Filipino citizens. Ako, pag nagkasala, you prosecute me in Philippine courts with the Filipino judge, the Filipino prosecutor, and magpakulong ako dito sa bayan ko. Kung sakali.
They're preparing you to bring you to The Hague.
Wala tayong extradition treaty. At saka nag-withdraw na tayo.
Okay.
Bakit mo ako dadalhin doon sa international body na hindi na tayo membro? That's a big question. Kaya nga,